Hello mga gagayyem! Isang mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat. Kumusta naman ang lagay-lagay natin dyan? Kung ako ang inyong tatanungin, ay nakakaraos din. Para sa video na ito, gagawa si Madam ng binabad na mangga o pickled mango. May mga bunga pa kasi ang mangga ngayon sa Asbahain Leisure Farm and Resort. Kaya naman, after family bonding, nakapag-uwi kami ng bunga. Konting dagdag kaalaman lang mga gagayyem tungkol sa pagbababad. Ang paraan ng pagbababad ay nagpapahaba ng life shelf ng prutas o gulay, lalo pat hindi pa ito makakain o magagamit agad-agad. Ito ay isang lumang pamamaraan para ma-preserve ang quality ng pagkain. Bukod pa dito, ang pagbababad ng prutas o gulay ay nakakatulong para mas lalo pang ma-enhance ang nutritional value ng mga ito na maganda sa kalusugan, lalo na sa bituka. Sa totoo lang, madami pa ang benepisyo na pangkalusugan ang makukuha pag kumakain ka ng ganitong pamamaraan ng food preservation. Ikaw na ang bahalang magsaliksik para madagdagan din ang kaalaman. At eto na nga, pagkatapos na mabalatan, mahugasan at mahiwa ng bite size ang mangga ay gagawa naman ng pagbababaran. Gagamit din tayo dito mga gagayyem ng malinis na garapon para sa lagayan. Konting dami lang ng suka at asin ang kailangan dahil may ginisang alamang naman para sa sausawan. Lusawin lang ang asin at dagdagan ng tubig. Walang problema sa tubig kahit saan galing, basta malinis. Ito nga rin pala yung sabaw ng dating pinagbabaran, idinagdag ko na lang. Alam nyo ba na ang mga pagkain na binabad ay mayaman sa probiotics na maganda sa bituka, gaya ng nabanggit ko kanina. Dagdag tip lang mga gagayyem, tansyahin nyo na lang yung sabaw para hindi ito umapaw sa lagayan habang idinadagdag ang ginayat na mangga. Ang ginagawang binabad na ito ni Madam ay ilalagay naman sa ref. Para sa akin kasi magandang kainin ito pag malamig, nakaka-refresh. Kung wala ka namang ref, pwede rin lang naman itong iwanan sa may room temperature. May dose oras na din ang nakalipas nang maharap ko itong kainin. Bukod sa mayroon ka ng malutong at masarap na mangga, ay puno pa ito ng probiotic na siya namang maganda para sa kalusugan ng mga bituka. Kaya kung bago ka pa lang dito sa aming channel, i-share mo na ito agad, i-like at mag-subscribe. At huwag mo na ding ipagkait na pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli, paalam!